Huwag kang makontento. Mag- Kasi pag sinabi mo kontento ka na sa kinikita mo, para mo na rin sinasabing tinatanggap mo sa sarili mo, talunan ka pagdating sa financial.
Matuto kang makuntento kung anong mayroon ka sa buhay.
Ano man tinutukoy mo dyan? Makontento saan? Sa alin? Eh kasi dapat linawin mo kung saan bang parte ng buhay, saan aspeto ng buhay dapat makontento. Kasi pagka-generalize mo yan, ay may mga aspeto ng buhay na hindi tayo dapat makontento. Halimbawa na lang, kung ikaw ay may asawa at committed ka na, ay talaga sadya, dapat makontento ka. Kaya alam mo naman sa batas ng tao at sa batas ng Diyos, ay makasalanan yung infidelity. So dapat makontento talaga dyan sa aspeto na yan. Pero kung halimbawa, sa financial aspect ng buhay natin, ay depende yan. Kasi kung mayaman ka na, eh, dapat makontento ko dyan. Pero pagka katulad namin, eh, minimum wage earner lang kami, eh dapat hindi kami makontento, aba. Ang hirap niyan. Hindi kasi kapag kaya ang paniniwala mo kasi na kapag ka, kung ano lang kinikita mo ay maging kontento ka dyan, ay kapag ka mayroong malaking opportunity para kumita ng mas malaki, ay inaayawan mo na yan eh. Kontento ka na pala naman eh. Hindi ganon, hindi ganon, mali yun. Mali yung ganon paniniwala. Kasi kung sa ngayon, minimum wage earner ka lang, tapos na kontento ka na. Kung kapos ka na ngayon, lalo na pagkalipas ng ilang taon sa, sa taas ng inflation rate. Eh, kaya yung kasabihan na yan na makontento ka na lang kung anong mayroon ka. Hindi ako naniniwala dyan pagdating sa aspeto ng financial. Siguro babaguhin ko lang ng konti, magiging masaya ka at magiging thankful ka kahit papaano mayroon kang kinita. Yun ang tama, pero magiging kontento, huwag kang makontento, maghanap ka ng ibang opportunity para makumita ng mas malaki kasi sa ngayon, hirap na hirap tayo talaga. Kasi pag sinabi mo kontento ka na sa kinikita mo, para mo na rin sinasabing tinatanggap mo sa sarili mo, talunan ka pagdating sa financial. Eh, ang hirap ng buhay ngayon, ang mahal ng bilihin, tapos makontento ka sa kakarampot na kinikita. Hindi ko naman sinasabi na gumawa ka ng masama, kung hindi, sumikap ka, mag-grind ka, galingan mo yung mga grind natin sa buhay, sa legal na paraan para tayo kumita ng mas malaki. Huwag tayo dun sa mga negatibong aspeto ng buhay. Halimbawa, i-apply natin yan sa ibang aspect naman, sa personality o sa ating persona. Eh, ibig sabihin ba kung anong nalalaman at natutunan natin ngayon, kontento na tayo kung ano? Hindi na tayo mag-i-experiment o hindi na tayo susubok na ibang way para mas mapagaan ang buhay natin o para mas magiging kapaki-pakinabang ang ating mga sarili sa lipunan. Ganun ba ibig sabihin nun? Kasi kontento ka na kung anong meron ka, napaka-generalize naman ng kwento na. Napaka-general naman yung term na yan na magiging kontento kung anong meron ka. Hindi yan, hindi yan. Misleading yan na statement yung ganyan. Kung gagamitin mo yung statement na yan, dapat specific, kumpleto. Gaya ng ginawa kong example kanina, kung yung ikaw ay meron ng asawa, ay dapat maging kontento ka talaga. Pero doon sa ibang aspeto ng buhay, ay pag-isipan mo muna kasi baka ma-influensyahan ka dyan sa negatibong pananaw na yan.